Hello guys, magandang tanghali. Nandito po ako. Tingnan po yung baboy na malalaki. Ayan po. Ayan guys, oh, yung kagaya ng nakikita ko sa YouTube. Yung baboy na natuturuan, yung kagaya ng nakikita ko sa YouTube na napasok sa kwarto. <laughs> Marunong humiga sa foam. Ayan, ang laki po guys. Ayan, laki na ng kanyang pangil. Hello, Peggy. Napakalaki mo. Baka ito'y buntis. Ano? Ano pa?
Yan lagi nasilip na urot.
Oh, ang laki ng pangil yan. Palagi lang yan siya nakahiga dyan. Parang hindi na, hindi ko nakikita ang nabangon yan.
Tagalog, ano nga? Baboy damo.
Hindi yan.
Kaya parang may lahing baboy damo yan.
Hindi ang Tagalog, Papa. Kagaya ang nasa YouTube. Ayan, oh.
Tingnan mo mukha, oh.
Ayan, oh.
Iba mukha, no?
No, yung mataba na maiksi ang nguso.
Hello.
Ito iba siya, para siya baboy damo. Ayan guys, napakaraming baboy. Ayan oh. Mga itim.
Ay, barako man, ang buta.
Hindi yan Papa Barako, may lawit. Yung ano, bukol. Ayan guys, napakaraming baboy pala dito. Dito, ano to? Ito ang laki. Laki rin. Sisilipin ko rin po yung nandun sa kabila kasi maraming baboy eh. Ayan, aming mga anak. May mga anak pala yun. Anim ang anak niya. Maliit lang siyang inahin, oh. Maiksi. Hala kayo dyan. Huwag na kayong sumunod dyan. May malaking baboy din dito, guys. Ayan, ang laki naman sobra nito, haba. Oh. Ang haba niya. Sobrang laki, oh. Oh. Hala, ang laki. Meron, meron pa rin dito sa kabila eh. Marami dito. Marami ditong baboy. Binilang. Ay, inahin din pala yan.
Malaki!
Inahin. Hala, laki rin. Ang haba din.
Mga laki.
Oh. Hala.
Malaki! Mga laki!
Ang laki. Ang lalaki ng baboy. Grabe. Ito guys, oh.
Malaki!
Ang dami.
Madama!
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walo, sikip na sila dyan sa kulungan, oh. Oh. Ang lalaki. Ito naman is apat. Mga bago pala ang silang hiwalay. Ayan, oh. Aapat yan.
Ay! Ay! Ay!
Ayan guys. Sinilip ko ang mga baboy nila. Napakarami. Ang lalaki. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye.